Masol meron.
Ingon na akong taga-agapon.
Hatarok masol na ron rok.
Masol ta suba.
Masol suba kay gikan kuno ning baha.
Oh, lubog magsuba guys, musuba dyan tilapia.
Di totoo yan.
Be, may kauban na to be. Andam na oh. Tiyaw. Ang kauban bago na.
Mo ni mga bagong recruit.
Banban. Ug si eh, Sir. Sir ha.
Mana itong ubanan kay mo ni mga maadyo.
Oo, dai mo din mga master dai no. <laughs> Unsa ato na ta? Tara. Tara, let's go. Di na lang makakarating na tayo doon sa ano, sa ilog. Ayan mga ka-hunter, yung mga kasamahan ko. Nanguha sila ng ng pain. Tara, puntahan natin.
Hukay kami ng pain. Pag wala, walang tubad.
Ito. Ah, wate.
Oh, tagwate boards.
<laughs> Marami na ba? Pain.
Bulate guys, bulate.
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 Ito. Hmm.
Uli ra gibuhian.
Nakabit na yung ano, yung tangsi dito sa kawayan.
Kawayan lang yung ginagamit namin guys kasi wala kaming pambili ng rod.
Yan. Traditional to mga hunter. Bulate. Yan, lalagyan din ng tingga para pang ano, tingga yan, pang lagdong. Tapos na, mga hunter. Punta namin sa ilog. Malapit na rin kasi naman yung ilog eh. Malapit na kami.
To. Nakarating din kami sa ilog. Ah, mga siguro mga fifteen minutes ang biyahe namin. Galing doon sa ano, sa bahay namin. Pag luminaw na tong ilog na to, dito kami namamana. Ito yung ilog sa amin. Kanina.
Malalim yan guys, malalim out.
Nasa mama pa yung aso, oh, yung aso, tama oh. <laughs> Ay aso, tingnan yung aso. Oh, wala na. <laughs> Daw suktok oh. <laughs> Ang galing ng aso. Ah, silang dalawa daw doon. Mga kanter, silang dalawa doon sa kabila. Tapos ito kami, dito kami.
Ya, stop mo na.
Oh, grabe. Lipat kami pisto. Lipat kami, walang ano doon. Walang isda. Daming nyog, ibaha. Ano?
Tira na, tira!
Yan. Wow, dami ah.
Dami nyo eh.
Ah.
Dami na tong sigarilyo.
Bagyo kasi kahapon. Kaya ganito, laking baha kahapon eh. Dami oh. Dahil to sa baha kahapon.
Pasa na, pwede na natin siya pamanuhan.
Arang.
Ano?
Yan, falls oh.
Lipat-lipat kasi walang isda doon sa kabila. Try namin dito, baka meron. Yan. Lagay ulit ng pain. Yan. <laughs> Yan mga kanter, yung gubat namin. Diyan kami nangangaso noon. Yan no. Kain na kami mga kanter. Walang isda.
Yan oh, isda oh.
<laughs> Ito, isda.
Ito, oh.
Yan, isda.
Ito, ito.
<laughs> Yan, isda din yan.
Hindi pa rin yan.
<laughs> Eh, daming kanin oh. <laughs> Si Algie yan ito. Kanin ni Bito to. Walang ulam. Ay, marami pala.
Suka gol.
Walang tilapia mga kanter. <laughs> Malas. <laughs>
Ada, ada ang puluhan, puluh lima.
Pero di tama pas mo.
A few moments later.
Uy! <laughs> one zero.
Uy, natay. Ate sambahan na natangtang kami to. Kasawa mo ta ka.
Okay, okay.
Ah, dalag. one zero. Nakaisa na kami, ka-hunter. May isa na. Hayuan. Dalag ba, dalag. Yan mga kanter, may manok. May nakitang manok. Lumipad doon, no? Manok.
Manok na lagi ni.
Saan ka lapit ni Hope? Ah, lapit ni Hope. Kita ni mo?
Na ito na. Na ito na.
Lupad wa? Truhe.
Ako'y tira gol.
Yun. Lupad. Kabila. Wala. Naigo ka to? Asa yung lupad ba ron, day? Mura magdiliro to? Halapit na igo. Kuha. Tamaan pala. Pero nakalipad. Yun.
Ito.
Eh, eh, isa, isa.
Karaan na.
Yan. <laughs> Ako kami ng manok. <laughs>
Airgun lang guys.
Oo. Wow.
Sunoy.
Ulam na mamaya guys.
Yan, ulam na.
Sa pagbuto nakalo.
Taas ng tahod.
Karaan na oh. Asa nagtahod. Ito yung manok, ah, manok ihas. Tara. Di na kanse.
Ulam na mamaya guys.
Ha, lapit na igo.
Badong.
Ah, uhan.
Lupad ba siya nga murag arko tuag kutuan inyo.
Ingon na lagi sa padong na ubos.
Hantan na dito man. Di dito day.
Da. Dara lo be? Ho?
Oh, di dito.
Hindi, unahan pa.
Nalundadyo na.
Niliko kay klaro naman dito.
Ay, liko dyan.
Kuha namin no. Isa lang kuha namin. Ito lang dalag. Pero meron kaming manok. Kaya uwi na kami. Uwi na kami. Ligo-ligo din pag may time. <laughs> Himala si Tarok naligo. <laughs> Sa wakas, nakaligo din. Si Bito ayaw maligo.
O mga kanter. Yan, takot sa tubig. Ah, tingnan mo. Oh, ha? Oh. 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 Tubig yan.
Ang lawa guys. Dito kami namamana guys sa gabi, sa araw.
Ah, uwi na, uwi na. Tapos na maligo.
Nilatan manok guys. <laughs>
Mula. Yan si Vito, takot sa tubig yan, yan oh. <laughs> Hindi naligo. Kasabon pala to.
Ligo na guys. Ligo tayo. Once a year lang to guys. <laughs> Once a year. <laughs>